Yun lang naman talaga bisyo ko, saka nagbibigay naman ako sa mama ko, saka nagpapagawa ako ng bahay.
Yun.
Yun, yun dapat talaga. Yan ang tularan.
Yun.
Oo.
Yan.
Kaysa iba dyan.
Oo. Eh, buti nga kayo, may bahay kayo. Kami wala talaga.
Oo.
Eh, hindi ko nakahay.
Ito yung bahay.
Kasalanan ko ba yun?
Mahirap lang kami, kaya ikaw marami kang
Oo nga.
Ay, tanggapin mo kung mahirap talaga kayo, wala kang magagawa.
pera.
Ganun talaga ang buhay, ang kapalaran ng tao.
Yan, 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 yan.
Oo.
Huwag mong sisi sa iba ang kahirapan mo.
Yan. Yan, sige sir, laban sir.
Magsikap ka, magtiyaga.
Yan.
Mayaman, at least.
Magsipag.
Ito sabihin ko sa'yo, at least sa pamilya ko, may malapitan ako, ikaw.
Yun.
Pagtanda mo, may malapitan ka bang anak? Wala.
Ala, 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 ala.
Oo.
Hindi mo alam ang destinasyon natin, baka bukas wala ka na.
Ah, di ba? Wala kang malapitan.
Ala, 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 ala.
Wala kang malapitan. Kaya Pag-ugod-ugod yan.
Wag na, wag na, wag mo, wag na, wag, wag na, wag kang mag-ano ng, ng ano, ng kinabukasan ng isang tao dahil ikaw hindi mo alam ang kinabukasan.
Walang malapitan yan. Hmm. Oh, di ba? Wala niyang malapitan. Lahat ng tao.
Baka mamaya pag uwi mo, tigok ka na.
Hoy, hindi kang matigok.
Eh!
Hindi kang matigok. Oo.
Eh!
Hindi ka Diyos. Hindi mo
Oo.
Eh!
alam ang kapalaran ng lahat ng tao.
Eh!
Eh, may pamilya ka nga, bukas wala ka na.
Hindi yan.
Di ba nakawawa pamilya mo?
Hoy, ito tandaan mo sinasabi ko sa'yo.
Ay, nako! Huwag kang mag-judge ng isang tao kasi ikaw makasalanan ka din.
Babaliktad yan sa'yo, tignan mo. Oh, baliktad yan, tignan mo.
Eh! Eh!
Wala lang pikunan ha. Walang pikunan.
Ah, walang pikunan.
Ay, walang pikunan sa mga
Walang pikunan ha.
Sabi ko na na.
Mana?
Kain na, kain na.
Ah, kamay
Ayaw lang siya, ayaw lang siya, ayaw lang siya.
Walang pikunan na.
Tayo ng hangin na hinihinga.
Sir! Sir! May kabaliktaran tayo, sir.
Pareho tayo ng kinakain, kaya wala kang karapatan.
Sir! May kabaliktaran tayo, sir.
Wala kang karapatang mahusga ng buhay ng isang tao dahil
Hoy! Hindi!
Yun, yun.
hindi ka Diyos.
Ay, wag ka na, wag ka na, wag mo ka na
Yun.
Nakaupo ka sa isang, ay, sabi ko nga sa'yo, hindi mo alam ang kapalaran.
magpagsabihin ganun. Kasi kanya, kanya-kanya tagbuhay, sir.
Pre, tinaw yung papel ng dalawa oh.
Hindi mo alam ang kapalaran, baka mamaya bukas wala ka na.
Sige, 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 sige.
Ikaw para libre.
Sige, tama yan, tama yan. Kasi mayaman ka kasi nga eh.
Wala akong sinabing mayaman ako.
Hoy, mayaman ka, sabi mo marami kang pera, di ba?
Wala akong sinabing mayaman ako.
Hoy, sinabi mo yun.
Ikaw nagsabi
Sinabi.
Sige sir, laban sir.
na mahirap ka. Tanggapin mo na
Oo, mayaman daw siya.
Sige sir.
mahirap ka. Kasalanan mo bakit
Hindi, mayaman daw siya, eh, sabi niya.
Sige sir.
mahirap pinanganak kang mahirap.
Bira sir.
Hindi, mayaman daw siya, eh, sabi niya sa akin.
To, halika to.
Oh, di ba?
Hindi ko kasalanan pinanganak kang mahirap.
Kasi,
Hindi ko nakasalanan yun.
Isip, oh, di mayaman.
Ang gawin mo, magtiyaga ka, magtrabaho, mag-ipon, magtipid.
Ah, sige.
oh, nagtatrabaho naman ah.
Tatrabaho naman ah. Trabaho naman kami ah.
To, halika to.
Oh, di ba? Trabaho kami eh.
Ilagay mo dito ka muna.
Wala akong sinabing mahirap ka. Sabi ko, tanggapin mo na mahirap ka, magtiyaga ka, magsipag.
Oo. Oo, sinabi mo.
Di ba?
Kasi sabi mo, mahirap lang kami, di ba? Mahirap yung tao talaga sa mahangin.
Ano Bert? Kamay mo na Bert. Ano masasabi mo Bert? Ano masasabi mo?
Sobrang tayo tao, sobrang sa hangin yung pera.
Bert!
Sorry, hindi ako mahangin.
Bahangin.
Ikaw nga, di ba, iniwan ka.
Banat sir, banat!
Okay lang yan, sir.
Banat sir, banat!
Barata mo yan!
Banat sir, Choy!
Tanggap ko sir.
O, tang, ganun talaga.
Huwag kang patalo, Choy!
Kaya huwag kang mag-ano, based on your experience, dapat alam mo yan.
Tanggap ko yan, sir, oh. At least, sir, hindi ako gwapo, sir.
Wag, wag na wag kang
Ako sir, eh.
Patay tayo dyan.
Wag na wag kang ah.
Bahog. Napunta naman sa bahog. ah.
O, nagsasabi ka na naman ng baog, hindi mo alam ang karma.
Patay.
Ay, nako.
Ayan na naman. Siya tayo dyan.
Tingnan ko na.
Di, joke lang yan maganda.
Ay, hindi ako nag-judge. Ay, ako hindi ako, ganito talaga ako mag, ano, mag, makipag, makipag-usap, ganito talaga yung masabi kayo sa akin.
Oh, aray ko putang ina. Gago.
Muntik ka na.
Sabi yan.
So, ay, ikaw rin pere.
Ay, nako, hindi ako magpapatalo.
Ay, ay, Choy! Habang nagkakagulo sila, ayun, magluluto naman si ICB Mix, oh. Ng s- itong kalahati sabawan, guys. Tapos ito naman ay paksiw. Yun, habang sila nagbabangayan, nag-aaway, ako naman nagluluto para makakain sila. Ayun. Good morning, good morning, guys. Shout out sa inyo lahat dyan.
Wala siyang asa, wala pala eh, wala pa yung parang pinapatunayan.
O, yun kasi mahirap sa inyo nag-judge kayo ng isang tao, ay pakakalaban ng isang tao. Dapat alam niyo kung ano.
Wala siyang pinapatunayan.
Pero sabi ko,
Banat, sir! Banat!
akin, iwan ako.
Manati, sir!
No!
Banat, sir!
Manati, sir! Manati, sir!
You never know. Ang, ang, hindi mo
Sige, sir! Manati, sir!
Why?
alam ang future ng isang tao.
English na yan, English na yan, ah. English Bisaya oh. English Bisaya oh.
Ang dapat tandaan mo.
Sige, sir! Manat, sir! Manat!
Bakit? Hindi naman judges yan ah.
Ay, para sa
Office boy siguro muna.
Ano?